Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Ang ganda ng beat at tone ng new song ni Stell na Room. Parang may pagka Michael Jackson, pero at the same time, parang 3/4 ay parang mala Justin Timberlake yung beat at saka tone ng music niya, yung kanta niya. Maganda din, maganda, maganda ang kanta ni Stell na sana lahat ng kanta ng P-pop ay mayroong ganun, kahit although Tagalog ang lyrics, Taglish, pero ang beat sa tone dapat ganun. Parang mabuhay, yung parang hyper, hyper ang dating, kahit Tagalog okay lang. At sana, I mean, itong SB19 Boys ay lahat sila ay may kanya-kanyang genre ng song. Hindi sila nagagayahan. May iba't ibang identity sila, iba't ibang identity sa mga music, sa mga klase ng music, genre ng music, which is maganda sa isang grupo, especially boy band o girl band o girl group. Ang ganda lang isipin dahil kayang-kayang gawin ng Pilipino ang ganitong klaseng kanta. Kayang makipagsabayan ang P-pop sa ibang pop sa Asia. At kung iisipin at susumahin, mas lamang tayo sa buong Asia kasi tayo ay marunong mag-English. May iba sa atin kahit laking Manila o laking Luzon, ang English natin, English nila ay parang may accent, parang American. I mean, may English accent tayo na pwede makipagsabayan, pwede ipaglaban sa English sa ibang Asia or sa America or sa Europe. Kaya ayon, so far, ang SB19 Boys ay may kanya-kanyang genre ng music at hindi sila nag-focus lang sa ballad song. Mayroon ding mga pop, hip-hop, rap at sayaw. Yun nga, maganda ang kanta ni Stell na Room. Pang party-party obviously, and pang social na club yung song ni Stell sa mga